Ay, ate. Si Tommy nga pala, best friend ko. Ito nga pala siya titira ng isang buwan. Kasi una siya sa kanila. Ito naman kasi si best friend. Sa sobrang tapang, ayan, nakipag-away sa plot holder. Pinalayas.
La, di ah. Good evening po, ate. Medyo iba kasi yung tingin sa akin sa bahay, eh, kahit wala naman akong ginagawa. Play best friend, thank you ah. Promise, isang buwan lang talaga. Tapos, pag nakaalis na ako pag abroad, okay na.
Ano ka ba? Wala yun. Di ba magkaibigan tayo? Pero, best friend, yung init naman ng ulo mo, medyo hinay-hinay lang. Alam mo naman dito sa abroad, mahirap yung ganyan. Tsaka natatawa ako sa'yo ah. High school pa lang tayo, 20 dugo ka na. Pero kidding aside, welcome ka dito.
Thank you.
Oh, teka, kumain na ba kayo? Halika, kain tayo. Nagluto ako.
Yun, sakto, gutom na ako.
Napakagaling naman talaga nitong ate ko. Alam mo, napakabait nito. Napakatahimik pa. Pero ngayon, hindi siya nagtatrabaho kasi nagkasakit siya nung nakaraang buwan. Kaya, ako muna ang ate ngayon.
Ganun ba? Pagaling ka ate ha. Ay, so tulungan na kita mag-ano.
Tara, doon na tayo sa kusina.
Well,
At pwede paabot lang sa usawan. Thank you ulit. Aray! Ano ba yan, te? Dahan-dahan naman.
Ah, pasensya ka na. Nga pala, Tommy. Tulungan mo naman akong iurong yung ref sa kusina. Lilinisin ko sana yung likod eh.
Huh? Wow ah. Ako talaga? Nakita mo kumakain yung tao, oh. Ikaw na. Kaya mo na yan.
Mabigat kasi, Tommy. Tsaka kanina ka pa nagsiselfone dyan. Yung mga damit mo nga sa washing machine, nandun pa. Tapos yung mga ibang damit mo sa kwarto, nakakalat.
Ano ba yan? Daming kuda. Dahan-dahan naman, isa-isa. Kaya nga ako umalis sa bahay kasi ganyan eh. Tapos dito ganun din. Ano ba yan? Nakakawalang gana. Eh. O ayan. Kaya na yan. Ubus.
Oh, Tommy. Ate.
Kamusta?
Ate, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka muna magkikilos? Hayaan mo muna kami ni Tommy ang gumawa dito. Makipag-bonding ka sa kanya muna, oh.
Kaya nga, best friend, kanina ko pa yun inaayaw magbanding. Ayaw, nahihiya siguro sa akin.
Eh, kasi Lay, gusto ko lang sanang iurong yung ref sa kusina.
Ah, di ba sabi ko sa'yo, te, magpahinga ka na. Ayaw mo naman kasi. Ako na lang mag-uuso doon. Kaya ko na yun. Ako na lang. Kaya ko yun.
Sigurado ka, best friend? <laughs> Okay lang sa'yo?
Oo naman. Ano ka ba? Girl power, kaya ko yun. Ako na, te, magpahinga. Kaya.
Oo ka talaga. Tara na, tulungan ko kayo.
Sige.
Dito? Wait, ano kaya? Mas maganda siguro ulit kung ikaw yung sa ilalim. Tapos si ate, tanggalin mo tong microwave sa ibabaw tsaka tong mga to.
Sige, sige.
Sige. Bating mo. Ako na nag-isip.
Aray ko, aray, aray, aray. Ganito ba? Ganito?
Sarap ah. Goods. Sarap. Mm. Ikaw magluto nito, te? Sarap ah. Pwede pa ako isa, te. Sarap eh.
Oh, sige, sige.
Okay.
Kuha kita sa kusina.
Thank you. Lapit na sampurado na to. Pangmalakasan naman sampurado.
Oh, Tommy, eto na pala yung champurado.
Thanks, thanks. Ay! Ano, ano ba yan?
Ay, sorry, Tommy.
Hindi ka ba
Pasensya talaga.
Bulag ka ba? Ano ba yan? Tanga-tanga naman eh.
Hindi ko sinasadya, pasensya na talaga.
Ano ba naman yan? Hindi ka nag-iingat. Di mo ginawa mo, tas wala namang tissue dito sa bahay niyo. Ano ba naman yan? Bulag ka ba?
Sorry, Tommy. Hindi ko talaga
Bitawan mo nga ako. Ano to? Drama-rama? Arte-arte mo. Ba yan? Umalis ka nga. Okay.
Ano sabi mo? Ang kapal naman ng abog mo. Ikaw na nga yung pinatira dito. Ikaw pa yung nagmistulang reyna. Sinasabi ko na nga ba eh. Sa 3 linggong nandito ka, alam ko may ginagawa kang kalokohan kahit hindi yung sinasabi, kahit hindi yung sabihin ng ate ko.
Tapos, bababaliwanag.
Paliwanagan mo yung kakapalan ng mukha mo. Hayop ka? Ginagawa mong katulong yung kapatid ko? Ginagawa mo kasambahay? Hindi ka na nga nagluluto, hindi ka na nga naglilinis nito eh. Nakikitira ka na lang. Saan ka kumukuha ng kapal ng mukha mo? Hindi na ako magtataka kung bakit pinalayas ka sa inyo.
Oo na. Ayoko nang inuutusan. Ayoko nang minamanduhan. At lalong ayoko ng istorbo. At itong kaplastikan nyo, kunwari tulong nyo, babayaran ko to lahat kapag nakapunta na ako ng Canada.
Ano sabi mo? Hmm. Hindi mo kailangan magbayad.
Ano yan, Lay?
Dahil sa isang katulad mo, walang magtsatsaga makisama kapag pinagpatuloy mo yan. At isa pa, bago ka magbilang ng dolyar sa Canada, bilangin mo muna yung mga kabutihang nagawa mo. Baka sa dami ng kasamaan mo, hindi ka nadalawin ng swerte. Ang kapal ng mukha nito. Umayos ka. Lumayas ka. Teka lang. Oo, wala kang kukunin dyan. Diretso sa pinto. Layas! Okay, fine. Ito na wala yung mga gamit mo sa bahay mo.
Tandaan nyo to. Babalikan ko kayo. Matabang naman yung luto ng ating.
Saan?
Thank you, Lay.